Sapagkat kayo ang nagsimula, nagbigay ng lakas ng itong pagtitipon na ito. Palakpakan po natin, hindi ba? Nag-uumpisa pa lang po ako. Hindi kasama yun. Ang araw na ito ay matatala sa kasaysayan ng pagtitipon ng mga magsasaka at manggagawang bukid ng Nueva Ecija. Pinangungunahan ito ng apat na samahan, dalawang lokal at dalawang nasyonal. Umani, Namani, Bantay Bigas at KMP, Kilusang Magsasaka ng Pilipinas. Ang Bantay Bigas at ang Kilusang Magsasaka ng Pilipinas ay dapat sila sa itaas, kami sa ibaba. Ang sigaw natin, ang Umani, ang buong Nueva Ecija ay maaaring magkaroon ng boses na maririnig sa buong kapuluan. Tayo ay ginaganap natin dito ang ating pagtitipon sa loob ng pamantasang CLSU. Ay huwag niyong tatawarin ang CLSU. Ito ay isang paaralang kilalang kilala na paaralan ng mga mahihirap. Alam, nagpapaaral dito noong araw na mayaman, maski taga-Muñoz. Dahil talagang pagsasaka. Pero ngayon, mayaman at mahirap, nandito na. Nandito na sila nag-aaral. Hindi lang sila pupunta sa Maynila. Ang CLSU ay hinubog sa mahabang panahon, 118 years old. Eh, swerte ako dahil nung ako'y presidente ng 1999 at year 2007, inabot ng 100 taon ang CLSU, centenary, at ako ang unang pangulo na naging centenary president ng CLSU.
Hindi mabibreak yung record na yan. After 100 years, another 100 years, magkakaroon ng another centennial president ng CLSU. Ang pagtitipon na ito ay dinaluhan ng 500, more or less 500 na leader magsasaka at manggagawang bukid na may isang buhat. Makikita na natin ito. Umpisa pa lang, meron tayong isang buhat, isang layunin na aangat ang antas ng buhay ng mga pamilya sa kanayunan. Lahat tayo ay naririto at nagnanais na ang konsultasyon ito ay may mangyayaring maganda, kahihinatnan, makabuluhan. 500 lang tayo ngayon at nagkakaisang boses ay naririnig sa buong kapuluan at sa taas, sa pinakamataas na antas ng bulwagan. Ang grupong Umani na aking pinamumunuan ay itinatag ng ilang mga retirado. Matatanda na kami. Ako, 84 years old na ako. Na may passion, faith na may passion sa pagsasaka. Naniniwala sa yaman ng bukirin at may taglay na eksperyensya at kaalaman. May advokasyang suriin ang kasalukuyang mga batas, polisiya, patakaran at sistema ng gobyerno na nakakaapekto ng magsasaka at mangingisda. Ito ay pakikilala ko, sandali, ang aking mga kasama. Iilan lang kami. Iilan ang bilang, pero mataas ang timbang. Parang palay. Ang aking Vice President, si Dr. Quirino de la Cruz. Isang talaga yan eh, expert na mga tumitingin ng palay. Yung binhi, kilala-kilala ng lahat at siya ang ating gabay sa mga purong binhi. Ang aking tesorero, tatlo lang pala ang sikat sa araw na ito, si Rudy Bernardo na aking secretary ng Umani. Rudy Bernardo, Father Rudy Abaw, at wala siya, si Dr. Rudy. <laughs> Ang aking tesorero, ingat yaman, ay si Ma'am Josie. Tumayo ka nga, Ma'am Josie Macapagal. Ang ating mga opisyales ay si Dr. Teresito Aguinaldo. Dalawang Ramon ito. Isang may buhok at isang pogi. Si Ginoong Ramon Valentino. Si Ginoong Ramon Sabacan. Kung matatandaan niyo, nakita na niyo sa video. Ang sabi niya, tanggalin ang ugat ng mga may kasalanan na ito. Ay ang pinatatanggal niya, DA Secretary ng Department of Agriculture. Yan ang makikita niyo. Si Ginang Eugenia Pineda. At si Ginoong Maurice ba? Mauro Reyes. Medyo nag-excuse at dahil may susunod daw siya sa airport. Sa ngayon, yung ating umani ay tinatag namin, natutuwa lang kami. At mapapakinabangan yung utak namin at yung makakatulong tayo sa pagkain ng Pilipino. Pero meron kaming adhikain. Apat na N ang aming adhikain. Masaya, masagana, milyonaryong magsasaka. Sana tayong lahat ay gano'n na. Sa ngayon, ang buhay nating mga magsasaka ay pinagagalaw at nakasalalay sa mga batas, polisiya, patakaran at sistema ng programang pinaiiral ng gobyerno na nakikita nating palso, tapres at hindi nakatutulong o anti-farmers sa ating adhikaing magandang pamumuhay. Ang mga magsasaka ng Novo Ecijano ay kauna-unahang pagkakataon ay nakalasap ng presyo na hindi natin inaasahan.
Inabot pa ng 6 pesos hanggang 7 pesos. Sabi nga nung isa kasama namin sa Bibigla, nakabili naman po ng 850. Yun pala 850. Natuwa na yung 850. So, sa kasalukuyan, napakababa ang halaga ng piso. Mahal na lahat ang bilihin. Ang presyo ng aming palay ay hindi masikmura. Halos hindi makabawi sa puhunan at hirap. Lalong nababaon sa utang na isasanla at napagbibili ang aming bukid lupa para makahanap ng ibang pagkakakitaan. Sa atin sa ibaba ay may nakikita na tayong nagtutulong-tulong sa itaas na mga economic managers or advisors, mga departamento na ehekutibo, lalo na sa agrikultura, mga miyembro ng Kongreso at pribadong maimpluwensyang elitistang grupo na labis na pilit tayo ay ginugubo, pinaghihina ang loob, na gumagalaw sa krimen para tuluyan ang bumagsak at magiba ang sektor ng pagsasaka at pangingisda. Tinatawag na nila ang sunset industry ang ating sektor. Nararamdaman na natin ito sa ibaba. Nararamdaman din kaya ng ating Pangulo ang ating kalagayang ito. Maliwanag na ang kalaban natin ay ang bisyo ng gobyerno na mag-angkat o importasyon, pagpapataw ng mababang taripa sa pagkain, lalo na sa bigas, pagkiling sa mga proyektong nangangailangan ng malaking pondo para malaki ang kickback. Maski na sa Nueva Ecija, na ang pagpapalay ay sentro ng ating kinabubuhay, Rice Granary of the Philippines, walang tatalo dito, ay ramdam na ramdam ang economic divide. Nakikita na na nahati ang mayayaman, grupo ng mayayaman at grupo ng mahihirap. Nagulat ako nang malaman ko ang Nueva Ecija nating mahal, ang pinakamahirap na probinsya sa buong Central Luzon. Alam ba ninyo ito?
Sang-ayon, tingnan nyo sa Facebook nyo, sa mag-Google kayo. Tayo ang pinakamahirap. Ganun pala. Dahil meron daw mga one-third ng mga pamilya dito yung maituturing na mahihirap. Poor family. Aba, itong nangyari nito. Narito sa probinsya, ang malaking porsyento ng napapatubigang palay. Narito ang dalawang malalaking dekalidad na pambansang universidad, CLSU at NEUST, at iba pang mga eskwelahan na nakapagpapadala ng graduate sa abroad. Bukod sa mga nariyan ang tinataguri ang Science City of Muñoz. Pag nagpunta ka rito sa Science City of Muñoz, andito na lahat ng agriculture. CLSU, PhilMech, PhilRice, BFAR, TCC. Ang ano ang hanapin mo sa agrikultura, palayan, pangisda, paghahalaman, sa mga kahayupan, ay lahat dito makikita at siyensya ay talagang first class. Naturingan kayong, ang Pilipinas ay naturingang agriculture base, sapat na lupa, tubig ulan, init ng araw, well-educated manpower. Eh bakit tayo nasa buntot ng listahan ng mga Asian countries? Yung 10 na Asian countries, Singapore, Malaysia, Indonesia, Brunei, Vietnam. Pampito lang tayo. Tinatalo na lang natin ang Laos, Cambodia at Timor-Leste. Sus Maria Joseph. Sinasabi nila na ang per capita income, ang pinag-uusapan ay yung per capita income, GDP. Ang susuriin mo, yun, andun na sa medyo buntot na tayo. Huwag na natin hintayin maging panghuli talaga tayo. Number one importer na tayo ng bigas. Pati ang Myanmar, umi-import na tayo. Ako, may giyera ang Myanmar, pero nag-import pa tayo sa Myanmar. Nakabaon na tayo sa utang. 17 point something trillion pesos. Marami pa rin mahihirap.